Mapagpalang araw, mga kabindors. Narito tayo ngayon sa aming duty. Ay naisip ko ngayong araw ay magsiseminar pala ang tatlong bata. Si Marycres at saka si Mely Boy at saka si Anjelo. Kinakailangan ko na magpaalam dito kahit saglit man lang at masundo ko sila doon sa kanilang tahanan. Kasi medyo malayo-layo, mga kabindors, kung sila ay maglalakad lamang. Kaya mga kabindors ay ginagawa natin ito na kahit na sa ano tayo, pipilitin natin na matulungan ang mga bata kasi wala na talaga silang magagawa kundi ang gabayan natin at tulungan, mga kabindors. Kaya samahan niyo ako, mga kabindors, sa aking pagpunta doon sa kanila at pagsundo sa mga bata upang ihatid natin doon sa venue ng kanilang pagsiseminaran, seminar kumpel. Ayan mga kabindors, medyo baliktad pa yata ang pagkakasuot ko. Ayan, samahan niyo ako, mga kabindors. Ayan mga kabindors, ay pupuntahan natin uli ang mga bata para dalhin natin doon sa pagsiseminar nila. Kahit naka-duty tayo mga kabindors ay sinikap pa rin natin na masundo itong mga bata kasi malayo ang kanilang pupuntahan na pagsiseminaran. Ayan, narito na naman tayo kay Ate Merly mga kabindors. Susunduin natin itong mga magsiseminar na mga bata. Oh, magandang umaga, Ate Merly. Ano, kumusta na kayo? Eh, di ba ano natin ngayon, seminar?
Si Mely Boy, anong oras na ngayon? Mely Boy?
Si Anjelo po bumaba eh, tiningnan kayo doon.
Hmm?
Si Anjelo po bumaba, tiningnan po kayo doon.
Ayan mga kabindors, ay bumalik kami dito sa Seminar Kumpil. Nandoon yung mga bata sa loob ng tinuturuan sila ng tagapagturo. Ayan po. Ayan. Ito mga kabindors, pagkatapos ng seminar kumpil nila na ito, ay maaari na silang mabinyagan. Mga ano pa, tatlong pag-aaral pa mga kabindors ang gagawin. Yan mga kabindors, ay sinundo ko ulit yung mga bata. Galing na sila sa pagsiseminar. Ano Anjelo? Okay naman po. Oh, may natutunan naman. May natutunan. Makakasagot na ba kayo pag tinanong kayo ng pare?
Tatlong seminar pa yan.
Ha?
Tatlo pa.
Tatlo pa? Di ba nakatapos ka na tayo na kayo ng dalawa? Bali ilan daw ang seminar?
Ano po kasi yung sa una, di ba po wala po si Ate Farah nun? Iba po yung nagturo. Kaya ano pa lang po yun dun, po pakilala pa lang po. Kaya meron pang tatlo.
Meron pang tatlo pang seminar. Yan pa rin ang oras.
Apo. Sunday po ulit.
Pero yung tatlo na yun, pag natapos, okay na.
Ano po, titingnan daw po ni Ate Farah kung pwede na daw po kami mabautismo.
Kailangan na <clears throat> ano siguro, i-screening kayo kung makakasagot na kayo sa pare. Kasi doon daw sa pagbibinyag ay tatanungin kayo, may mga question doon, kailangan na masagot ninyo.
Apo.
Diba? Ayan. Yan mga kabindors ay bali ilan ba yung natapos?
Pa?
Isa pa lang? Ngayon pa lang?
Ano po, dalawa na po yun. Ngayon pa lang po yung pinaka ano, kasali dun sa second. Nung nakaraan po kasi hindi po yung ano.
Ay, hindi, walang ano yun, walang kwenta kung tawagin.
Opo.
Parang ano pa lang yun, yung pagkilala pa lang sa inyo.
Opo, introduction.
Pero ito ngayon ang first.
Opo.
Bali tatlo pa ang magaganap. Okay. Okay, si Mely Boy. Okay naman. Okay, sige. Ano pala?
Ano ang ano doon sa inyo? Mayroong kayo kaya
Ano
pagkain doon?
Ubos na po ang rice.
Eh, mayroon ako dito konting pera. Ibigay ko na lang sa inyo para mayroon kayong mabili doon ng bigas.
Sige. I-jump ko.
So, bahala na kayo na ito. Ito lang ang pera ko eh. 120, akin yung 20, sa'yo naman yung 100 para makabili kayo ng ano, ng bigas.
Salamat ya.
Para makaraos ba. Eh, wala pa tayong sahod ngayon, kaya mahirap ang budget. Okay, sige.
Po, salamat po.
Saan ka galing?
Pumunta ko dito sa ano, kukuha lang ako kasi mga ganyan, may sakit na kasi ako eh. Kasi kailangan ko mahugan lang. Dito sa kaibigan ko sa ano, bahay na magdamo sana ako eh.
Ah, kagagaling lang namin dyan sa ano, kasi itong mga bata nagseminar.
Oo, sa
Ito sila, nagseminar oh. Ah, kagagaling namin dyan sa simbahan. Oo, nagseminar sila kasi ano sila, bibinyagan nanay. Bibinyagan pa lang sila, oh, malalaki na no.
<laughs> Opo.
Eh magtataka ka kung bakit sila bibinyagan, eh malalaki na, dapat bata ang binibinyagan, ano? Bakit sila malalaki na? Ngayon pa lang sila magpapabinyag.
Nagawa ng kahirapan.
Gawa ng?
Walang magastos.
Ah, ganun ba yun ay? Yan, tinutulungan ko sila, nanay, para makakuha sila ng birth certificate.
Oo, talaga matulungin ka, idol.
Kasi, siyempre, wala na silang maasahan. Kasi ang ano nila, magulang, ano na, yung na-stroke na yung babae, yung tatay naman nila ay patay na.
Opo.
Bali, wala na silang magawa o kaya ano. O nanay, saan ngayon ang ano mo?
Magpunta kong magdamo nga doon sa may bukod na bahay sa kaibigan ko kasi talagang kailangan ko ng pambili ko ng bigas, gawa ng mga naglalay lang. Diyos ko, mahirap ang buhay eh.
Agoy, mahirap ang buhay, nanay.
Wala akong pang-budget eh.
Eh,
Dito, dala ko yung sako din kahon, upuan ko doon.
oo.
Dito sa malapit sa barangay.
Hmm.
Then pupunta sana ako kay Kagawad. Pero hindi, nahiya lang ako. Kailangan magdamo ako para mayroon akong pambili ng bigas ba.
Eh, ako ngayon na eh, wala pa naman akong sweldo eh. Meron ako dito natirang 20 pesos. Eh, binigay ko rin sa kanila yung 100 pesos para makabili sila ng bigas. Ibibigay ko na rin sa'yo itong 20 pesos, oh. Oh, para kuan.
Opo, is anak, kumusta na sila?
Bahala ka na kung anong bilhin mo dito, tinapay, etc.
Ay, aray.
Oo.
Opo, is, oo.
Hmm? Eh, 20 pesos, okay mo naman. O, sige na, oh. Oh.
At ano,
Talagang, hello mga darlings! Oo. Oo nga. Magkapatid ba to ate kuya?
Magkakapatid silang tatlo.
Ay, wow.
Mm.
Good, ulila na sila.
O, ulila na sa ama.
Ay, oo nga.
Ulila na sila sa ama. Kaya, ayan, tinutulungan ko na lang sila kasi, ayan, yung mga requirement nga, yung birth certificate, kailangan nila yun habang sila ay lumalaki.
Oo, malaking bag. Ano yan, kailangan na kailangan yan.
O, kailangan nila talaga.
Yan ang pinaka-importante sa buhay.
Mm.
Sana nga I wish na matulungan mo sila, Idol, na salamat kayo kay Idol kasi matulong kayo dito eh.
Oo. Mm.
So sana magawa niyo yung birth certificate. Pinaka-importante sa buhay niyo yan kung may lalakarin kayo, makapag-aral kayo.
Oo.
Hindi kayo tatanggap sa school kung wala kayong birth certificate. Ako naman kuya is ano, aburido ako kasi wala akong pambili ng bigas ba. So gagawin ko habang nakakain ako, punta ako dun sa kaibigan ko si off niya, punta ako sa bahay niya, magdadamo ako.
Oo nga eh.
Dito lang malapit sa barangay.
Mm. Okay na. Sige, di bale na kung makakuan ako, to dumating ang sweldo ko ano, babahagian kita ng bigas kasi iyan ang lagi mong ano, lagi mong inaano ba?
Opo. At
Oo.
ang ano ko kasi talaga is talagang dream ko is mapunta ko ba si Tatay Dante is kung sakasakaling mayroon naman siya, padalhan niya ba ako, na makontak mo siya, napadalhan niya naman ako kasi naramdaman ako sa puso at sa gallbladder.
Mm.
Manas ako.
Oo. Sige, sige na, yung kuan. Di bale na ha, pagpasensyahan mo na ako at ano ha, pasensya ka na.
So thanks. Opo. Opo. So lagi ingat.
Oo.
Oo, idol.
<laughs> Sige, sige.
Baka may na ulit ako kay
Yan, bili ka na dyan. Bili ka na para di ka na pumunta doon sa tindahan na isa.
Di meron po dun sa amin mas maano yung
Mas baba.
mababa lang.
<laughs> Sige, sige. Okay, Chris, ano? <clears throat> Mely Boy. Bali tatlo pa, no?
Tatlong seminar pa po.
Tatlo pa. Eh, ano, provide nyo yan, no? Para matapos. Anjelo. Sa susunod naman na linggo uli, ano? Ganun pa rin na oras, ano?
Opo.
Ayan. Susunduin ko uli kayo dito sa lugar na ito. Bababa na lang kayo kasi kung di ako makarating doon, bababa kayo rito. Pero pag nakarating ako doon, okay lang.
Opo.
No?
Salamat kuya.
Sige, sige. Mag-ano na lang kayo. Mag-ano kayo dyan ng kung ano nyong makakain. Kasi ano tayo ngayon.
Sure.
Short, short.
Sige po, salamat.
Okay, okay, sige. Okay.
Ingat kuya.
Okay.